Ngayong araw nga ay nahalinan kami ng aming mga baktin at yung halin ay pinagawa namin dito at nagpa-extension kami ng aming dahil hindi magkasya yung aming mga baboy. Pero bago ang lahat guys, dumating na nga yung mga buyer ng ating mga baktin at kung nakikita niyo yung baktin natin guys, kahit 29 days pa lang napakalusog na at hindi ka talaga magmamahay kapag nakapalit ka dito sa aming mga baktin. At alam nyo ba guys, binaligya namin tong aming mga baktin dahil hindi na talaga magkasya sila sa kulungan at kunti lang yung kulungan namin. Kaya naman yung halin to ay papagawa namin. Pero ngayon dumating na yung buyer natin at talagang kukunin niya na yung mga baktin na salin natin. At shout out kay ma'am na napakabait na buyer talaga. At sa puntong ito guys, sinod na nga namin sa sako yung aming mga baktin dahil apat na bisis yung kukunin niya na baktin. At marami ang nagtatanong guys kung mayroon bang kikitain sa pag-aalaga ng mga baktin o pag-aalaga ng mga inahining baboy. Pero ngayon guys, sasagutin ko yung mga katanungan nyo. Pero bago ang lahat, ito muna yung binabahog ko sa aking mga baktin, itong Pigrolac na early win. At ito talaga yung sikreto ko kung bakit malaki yung mga katawan ng aking mga baktin. At as you can see naman tong baktin na to guys, 5 days pa lang yan, pero yung katawan kita mo na parang baksingero na. At dito guys, sasagutin ko na sa inyo kung mayroon nga bang kikitain sa pag-aalaga ng mga inahining baboy at pag-aalaga ng mga baktin. At para hindi kayo maglibog guys, lalo na sa mga nagsisimula pa lang magnegosyo ng mga baktin at mga baboy, ay nako, ipapakita namin dito sa inyo at itatrack namin kung magkano yung nagastos namin sa tibok pag-aalaga ng aming mga baboy simula nung inahinin hanggang sa nawala yung kanilang mga biik. So dito guys, simulan natin ang pagkwenta. Nagsimula kami ni IB ng dalawang baboy at nabili namin yung isa tag 4,000. Kayo nang bahala kung magtotal yung dalawang baboy na nabili namin. At pagdating naman sa bahog guys, ay nakaubos kami ng 13,800 simula nung pagkabiik nila at hanggang sa nabarakuhan sila. Kung tutusin guys, malaki talaga yung nagastos namin sa feeds kasi matagal nang huwag yung aming mga baboy. At halos umabot talaga sila ng 1 year sa kakahintay namin, pero hindi pa rin kami nainip at hindi namin sila binaligya at inantusan pa rin namin ni IB kahit matagal silang nanguwag. At siya nga pala guys, muntik ko nang makalimutan pagkwenta yung pagbarako sa ating inahing baboy. At sa bawat isang inahing baboy guys ay merong 3,000 kada AI niya, kaya naman yung total ng dalawang baboy ay 8,000. At hindi pa dito nagtatapos guys, meron pa tayong papurga, merong inject, merong mga vitamins na tinuturok natin at meron din panghimuto na talagang gumastos tayo ng 2,400 lahat. Kaya naman para sa amin ni IB, sa umpisa lang talaga yung magastos at medyo malulugi ka talaga sa umpisa, pero kapag nakapabor ka na at talagang dumaghan yung mababoy mo ay talagang malilipay ka dahil unti-unti nang rarami at unti-unti mo nang makikita yung mga ginansya mo. Kaya ito guys, itong nakikita nyo ngayon, ito yung ginansya. Kaya pinapagawa namin ang extension dahil lahat ng ginansya namin sa baboy ay pinapa-extend lang naman talaga namin at pinapa-expand at hindi namin ginagastos sa iba. At iniipon talaga namin para may malagyan yung makulungan ng aming mga baboy. Kaya para sa amin ni IB guys, lahat ng kinikita namin dito sa pagbababoy ay ginagastos namin sa pag-expand dito sa aming piggery. At kung umabot ka sa video na to ay simulan mo na yung negosyo mo at magplano ka na dahil lahat naman hindi nalulugi at nasa palad mo pa rin ang swerte mo. At hanggang dito na lang kami, at kung giganan ka sa mga video namin, huwag mo nang kalimutan i-like and i-share para mas marami pa tayong lingaw. Thank you and God bless you all. Mabuhay kayong lahat dyan mga idol hanggat gusto nyo.
So ayun guys, meron pa rin tayong laro na ipapakilala sa inyo. Ito ang PH Lago. At dito ay napakadali pa rin manalo guys. Kung nakikita nyo guys, Super Ace pa rin ang pinakapaborito kong laruin. At alam nyo ba guys, kapag nag-register ka dito ay mamibigay kami ni Ivy ng cash G. Kaya naman, ano pang hinihintay mo? Nasa comment section yung link.
So ayun guys, magbet lang tayo dito guys ng 300, 200 pesos at i-auto play natin. Ganyan lang kadali guys. 200 pesos na agad. 320 pesos guys. 240 pesos. 900 pesos. Ayun guys, so yung 200 pesos natin naging 1,200 at ganyan lang kadaling manalo. Kaya ano pang hinihintay mo guys? Nasa comment section yung link.